Hep, hep, hep! Bago magsimula ang video, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Let's go! Ay, may kalokohan lang naman tayong gagawin. So, papanggap lang tayo dito bilang e-girl. So, ayun.
Okay, let's go. Loading, loading. Hello, tara na. Pasok na tayo ng eskwela. Okay, tagal talaga pumasok ha. Tara na, guys. Oh, ayun na, tara na. Pasok na tayo sa school. Ay, ay, angas. Ay, grabe. Ay, grabe naman. Ang ganda, ang kisig-kisig na ating suot. Uy, may tao dito. Hello!
Hello? Dito ka na tumabi sa akin.
Hindi, dito ka na tumabi.
Saan ba ako tatabi?
Una ako nagsabi kaya sa akin siya masusunod.
Hindi ako.
Guys.
Baka gusto mo ayawan kita dyan sa akin.
Hindi.
Eh.
Oo, guys. Wag na lang. Dito na lang ako sa dulo. Bahala kayo sa buhay niyo. Pinag-aawayan niyo na naman.
Tulog ko.
So, ay, nako naman.
Huwag ka po.
Grabe naman na. Uy, uy, ano na sila. Uy, guys. Wag na kayo. Tumigil na kayo. Oh, tumigil na. Guys, wag na kayo mag-away kasi wala, ano lang naman yan. Upuan lang naman yan. Sis na ako, guys, ha. Tara, akyat na tayo sa taas. Grabe. Ang intense ng first day of school. Ganito para mang troll. Okay. Pizza! Uy. Okay, kain na tayo dito. Nga, walang tao. Eh, uy, si Alex. Hey, Alex!
Sabay na tayo kain.
Dito ka na sumabay sa akin.
Saan ba?
Sumabay ka na sa akin dito.
Hindi, ako. Ako una nagsabi.
Guys, nag-aaway na naman kayo. Yan na naman kayo eh. Yan hirap sa inyo. Lagi kayo nag-aaway sa harap ng pagkain. Sige, doon na ako kakain na sa labas na naman. <gasps> Sa labas na naman ako kakain. Ah! Ay, okay. So, okay, let's go. Yan guys, uwian na guys. Tara na, uwi na tayo. Uwi na tayo. Saan pa kaya? Uy!
Sabay sa akin.
Ano?
Huwag ka sumakay sa kanya.
Di,
Sumakay ka sa akin, mas comfortable pa yung
Saan ka?
mas mabilis pa yung akin sports car.
<laughs> Sige guys, magkano, ano?
Sige, suntukan tayo ulit.
Ano ba sa akin?
Suntukan tayo ulit.
Ano ba? Ako una nagsabi ko.
Guys, sigaw. Ay, naku na naman. Sige guys, wag na kayo mag-away. Ako na lang. Maglalakad na lang ako. Ay, maglalakad, magbabike na lang ako papasok. Ay, papasok. Sige, pasok na lang ako dito. Nag-aaway na naman yung mga ano na yan. Grabe first day natin, guys. Yan. Eh, sarap. Sarap matulog. Eh, basa muna tayo ng libro. Anong babasahin natin dito? Comics, anime. Wow! Tulog na nga tayo. Okay, tara na. Dito na tayo. Tulog na lang tayo, guys.
The next day.
Ah, umaga na pala. Ah, tayo umagang kay ganda talaga naman, oh. Ang presko. Ay, baba na tayo. Ano, ay, bakit tayo nakabag? Uy, sino to? Uy, sino mga to? Uy, nandyan pala kayo ginagawa. Ito.
Gala tayo?
Ay, oh, humana tayo.
Ah.
Maganda yung pupuntahan natin. Tanda ka na.
Hindi, mas mabilis pa yung ako. Mapupunta ko dun agad.
Eh guys, parang ano naman kayo, nag-aaway kayo sa akin.
Yun.
Masyado kang paepal ah.
Bakit ikaw?
Masyado kang paepal dyan. Huwag kang
Sige, sige, sige.
nagsabi.
Ako, bakit?
Hindi ako.
Ako yun eh. Ako una nagsabi.
Masyado kang paepal ah.
Ang pangit ng sasakyan mo pag nabangga.
<laughs> Guys, di ako bawal kasi ako ngayon. Kaya next time na lang ha, next time na lang. Eh, nag-aaway kasi kayo eh.
Paepal.
Sige, ikaw yun.
Papansin ka. Masyado kang papansin.
Ikaw yun.
Grabe guys, ang sama ng bagong araw natin.
Diretso ko na sa pagkapitan. Kakaalis na lang ko bukas.
Pasok na ako ng school guys. Okay na yan.
Yes, I'm here.
Okay, tara na guys. Punta na tayo ng school. Ehem, ehem. Punta na tayo school na naman. Okay guys. Ayun nga pala, eh, nandito na tayo sa school na. Ay, ako. Uy, pumasok pa yung dalawa. Grabe, pag nalaman na yung totoo, talaga naman. Oh, Kyrie.
Dalia, sabay ka na sa akin mag-review.
Ha?
Sabay ka na sa akin mag-review.
Dalia, sumabay ka na sa akin mag-review.
Gaya na naman, sa paepal ka.
Bakit ikaw yun eh?
Ako na una nagsabi, no? Masyado kang paepal eh.
Guys, tama na yan, guys. <laughs> Nga abang nag-aaway, ganyan ba kayo rumispeto sa mga babae?
Patangkaan tayo. Oh, tangkaan tayo.
Oh, yun. Sige, basketball tayo.
May pustahan tayo. May pusta ako sa'yo.
Kung sino manalo, ano,
Di gagala si Daya.
silang dalawang gagaling ni Dario.
Sige, pustahan niya na. Mamaya alas 3, magkita tayo.
Sige. Alam ko ba, kaya manood ka sa akin ah. Para makita mo ang angkas natin.
May muscle ka ba? Ay, sarap mag-aral.
AM na pala, magpapalit na ako. Buti may pang-basketball ako. Sakto yung eh.
Uuwi mo na ako.
Ay, 3 a.m. na pala, no? Baka nandun na sila sa, ano, sa court. Punta tayo ng court. Ay, dito na si Kyrie, guys. Dito na tayo, manood na tayo sa kanila. Nasaan na ba kayo?
Uy, ado na nga pala yung ano, pustahan nila sa basketball, no?
Ala, sabayin niyo ako.
Ay, sino kaya yung unang papasok dito? Parang di naman yata matutuloy yung basketball na yun.
Oh, dito ka pala.
Uy, si Kyrie! Nyari. Uy, guys, si Kyrie. Nandito na si Kyrie. Ey! Angas! Ey! Wow! Mukhang di naman to red flag, no? Uy, si Alex! Wow! Grabe sila, guys.
Grabe si...
Naghanda talaga. Uy.
Hoy, Alex, nandito ka na naman ah.
Kalimutan ka ba, Kyrie? Sabi ko, may pustahan tayo.
Hindi mo alam. Alam mo ba yun?
Uy! Uy, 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 uy! Ang ganda ng moves nyo! Ey, ey! Oh.
O paano ba yan, Alex? Panalo ako.
Tapos,
Go.
Daya, tayo na. Oo, kawawang Alex.
Kita.
salamat ka, Kyrie. Babawiin damit ko pa.
Uy, yan naman kayo, nag-aaway na naman kayo. Mas maganda ang idea kung tayong tatlo pumunta tayo sa mall. Tatlo tayo para walang away-away. Pwede ba yun sa inyo? Kung pwede sa inyo, tara na. Kahit kung ayaw nyo, edi ako masusunod. Okay, tara na, mamayang gabi, pick upin nyo ako ah.
Uy! Grabe, matutulog na tayo kasi mga mamayang gabi, gigising ako kasi baka mamaya kumatok na si Alex and Kyrie. Grabe guys,
Di nila alam kung ano magiging end neto.
Eh guys, di baba na ako. Shh. Uy, tara, labas na tayo guys. Ay hala, di pala tayo nakapagbihis. Pwede na ba to? Patay. Pwede na yata to kasi nagmamadali talaga tayo guys. Kasi guys, anong oras na pala? Grabe. Yan. Oh my God. Nasaan na kaya yan dalawa rin? Oh my goodness! Wow! May pahanda pa sila. Hi, Alex! Hala!
Eh, nandito rin pala si Kyrie. Thanks guys, kahit di na niya ako gabi na ano naabutan. <laughs> Late ka na, Kyrie. Para mas gusto ko na yata si Alex ah.
Kanina pa talaga ako na dito.
Ah, okay, <laughs> okay. Wag galit. Okay, saan kaya ako sasabay? Saan ako sasabay? Ayun, binigyan nila ako flower.
Summer na ako!
Nandito na pala tayo, guys.
May namamangga.
Uy. Ay, kakain na ako.
Kain ka na. Ako mag-aanda ng service mo. Noodles.
Oy, Dalia.
Ay, ang sweet. Pinapaupo niya ako una. Ang bait niya naman. Kain na kayo. Orderan niyo na lang ako ng pansit. Ay, pansit. <laughs> Ramen pala, tas sushi. Sushi, tapos burger na may kulangot. Tas malamig-lamig.
Hoy,
Eh, tara na, kain na tayo. Ay, ang kulit. Ay.
Uy, Kyrie, bakit ka nakatabi sa kanya? Dapat sa akin siya nakatabi.
bakit wala nang sa'yo? Ah? Sa'yo-sa'yo na ng lahat, oh.
Hindi ka niya naman pinili eh.
Wala pa nga akong sinasabi, ganyan ka na.
Try kaya natin manood ng sine kasi meron daw bagong ano. Yung ano nga to? Ano ba to? Anong movie nga to? Ano to? Ini Tiny Sean. Invasion.
Di ba naman ako damit?
Invasion. Tara na, tara na. Pasok na tayo. Ayun si Alex. Uy, dito na ako.
Bibigay pala ako sa'yo.
Uy, may bibigay si Alex. Kahit naglalagyan guys, ay may bibigay pa rin yan sa akin. Ay, wow! Valentine's chocolate! Ay, grabe! Nakakakilig. Ang kulit! Ang kulit! Wow!
Dalia, oh.
Wow! Ang bait nyo!
Dalia, oh.
Ay, pero! Grabe! Grabe, napakasiloso.
Uy, pupunta na sila.
Dahil meron na akong pera, tama na. May i-reveal ako sa inyo na maganda. Good news. Nautakan ko kayong dalawa! Wah!
Kita ka maging maganda.
Wah! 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 Wah!
Ah!
Mag-subscribe ka muna bago ka pumunta sa ibang video.